Hello mga loves! Welcome back to my YouTube channel. Welcome back to another vlog. So for today's video mga loves, mag-unboxing na naman ang <laughs> lola nyo. So eto mga loves, binili ko siya kasi nagandahan ako sa mga design. Mahilig kasi talaga ako sa mga, alam nyo naman mga loves, ang aking kahinaan. So yung iba sa inyo, ano ba yan? Sana nag-invest ka na lang sa mas ano yung mga luxury brand, yung mga ganyan. Ako kasi mga loves, more into ano ko eh, yung style ng bag. Pag nagandahan ako, bibilhin ko talaga siya. Mas favorite ko talagang brand ang Charles and Keith kasi ang magaganda yung quality ng bag niya mga loves. Tapos, ano, hindi siya ganoon kamahal. Para sa akin ah. Kaya, nag-order na naman ng lola nyo. Alam niyo yung lagi kong ginagamit na Charles and Keith mga loves is yung white. Palagi kong ginagamit talaga yun. Sobrang ano, white ba yun or cream? Para siyang creamy white. Parang ganun mga loves. So anyway, mag-start na tayo sa ating budol haul. So nag-order ako ng limang bags from <laughs> Charles and Keith. Nakalima na naman ako mga loves. Tignan nyo ito. Ayan. So dumating na, kaya i-unbox na natin. Let's go! So first, dinalawang box niya mga loves. Lalagay ko dito sa ano, para makita nyo at di nakaharang yung box. So meron tayong isa, <clears throat> dalawa, tatlo. <laughs> Ayan. So unahin natin to mga loves. This one. Super excited. Galing pa yata to ng Singapore mga loves eh. Ah, uh, kailan ko ba ito in-order? Like last week. Okay naman yung ano niya, yung shipping hindi naman ganun katagal mga loves. Umabot lang ng, ng ano, one week. Parang ganun. So, let's start. Kasi sobrang ganda niya online. Hopefully maganda rin siya mga loves sa ano, sa personal. <laughs> So, let's go. First bag. Ah, ito. Okay. Ito siya mga loves. Super cute! Ang liit niya lang talaga mga loves. Kala ko yung size niya medyo ano, medyo malaki ng konti. Pero ang cute nito oh. Ang ganda. Tingnan natin mga loves. Pakita ko sa inyo nang ma-appreciate nyo ng bongga. Ang cute ng kanyang kulay. So, ayan siya mga loves. Super cute! Ang ganda niya oh. Tapos ayun sa likod, dito nakalagay yung kanyang uh, tatak na Charles and Keith. So, pag binuksan mo siya mga loves, actually, nag-aano ako kung ano yung bibilin ko, kung itong kulay or yung black, pero nag-go ako dito mga loves kasi wala pa akong ganitong kulay na, na bag. So, ano siya, magnet. Tapos ganyan. Tapos bubuksan natin. Tignan natin kung marami din tayo mailalagay. So, ito yung kanyang loob mga loves.
May kasamang dust bag. Actually, mala- maluwang din yung loob niya. Marami ka din pwedeng ano, ilagay. Ayan. So, ito ay shoulder bag siya mga loves. Di ba nauuso yung mga ganitong shoulder bag? Para kasing napaka-handy pag ano eh, shoulder bag lang. Pero sana meron silang ano, titignan ko ulit mga loves kung meron silang mas bigger size nito. I think this is medium size or small size. Kalimutan ko na mga loves. So yarn, super cute ng ating first bag. Baka nakalagay dito kung anong size. Medium! Size medium siya mga loves. Siguro mas maganda kung medyo ano, yung large. Hindi ko alam kung may large size nito. Pero, ayan, ganyan ang kanyang atake. Mm, super cute. Ganda! Meron naman tayong pang-cruise mga loves. <laughs> Pang-formal. So, next naman natin, this one. So, this one is medium size din siya. Pero mukhang mas malaki itong mga loves. Oh! Ala, ang ganda! Ang ganda niya mga loves! Wow! Ang ganda! Ay, wow! Ang ganda niya mga loves. Tignan niyo. Super cute! Tanggalin natin tong ano. Tong para siyang, ayan, plastic. Ang ganda! Wala! <laughs> Na-in love na naman ang lola niyo. So, syempre, may kasama siyang strap, dust bag. Tapos, ito talaga mga loves, parang medium, medium size. Ganito ang medium size. <laughs> Ayan o, marami kang pwedeng ilagay sa loob. And ito yung kanyang strap. So, I think this one is pwede siyang, um, pwede siyang shoulder bag, pwede siyang, pwede siyang sling bag. So, ito yung kanyang strap for shoulder bag. Ayan. And then, ito naman yung strap niya. Kung gusto mo naman ay, ano siya, kung gusto mo nang, i-ano siya, parang sling bag, parang ganun. Ang ganda! Ang ganda ng kulay niya. Mukhang madalas ko na naman gagamitin itong mga loves. So, ayun o. Super cute. So, dito mo siya ilalagay. Tanggalin natin. Gusto ko kasi ma-appreciate niyo yung bag mga loves. Kagaya ng pagka-appreciate ko. <laughs> So, ito yung kanyang ano, sling. Pag ganun lang siya, oh. Yarn. So, yan. Pwede siyang pag ganyan mga loves. Ang napaka-cute! Tapos, pag ano naman, gusto mo naman siyang shoulder bag. So, tanggalin mo lang tong, tanggalin mo lang tong strap na to. And, palitan mo nito. Yan, di ba? Oh.
Pag ganyan mga loves. Lagay mo lang siya. And that's it. Meron ka ng super cute na shoulder bag. Ang ganda! Bet ko to mga loves. Ang cute niya. Napakasimple lang. Tapos marami ka pang pwedeng malagay sa loob. Yan. Super happy ako dito sa purchase ko na to. Ang ganda. Para ito yung gagamitin ko pag mag-cruise kami next week. <laughs> Ayan. Super cute. So, next naman natin mga loves is ito. Ano ba to? Kulay black. <laughs> Black naman siya. Blacky, blacky. Black na. Tantararan! Oy, ang bongga. Ang ganda rin nito mga loves. Ang ganda niya. Ang ganda lahat ng mga na napili ko mga loves. Like black, white, mga simpleng color. Tanggalin natin tong ano. Ayan. So, pag ganyan ang kanyang itsura. Tapos, syempre, ano, may strap siyang kasama. Pwede rin tong, kung gusto mong sling o shoulder bag, pwede rin siya mga loves. Ito. Tanggalin natin. Ang ganda! Ito mga loves, ano lang siya. Sobrang simple niya lang. Ito, oh. Pwede talaga itong pang ano. So, ayan. Pwede siyang sling bag. Pag ganito siya mga loves. Ayan. And, pwede rin siyang, you can also do, like, shoulder bag. Ayan. Super cute! Ang ganda niya, oh. Mm. Tapos, magaan lang siya mga loves. Ang ganda. Mukhang gusto ko rin gamitin to. Black. Tapos, ito, dalhin din natin. <laughs> Ang cute! And, syempre, meron pa tayong natitirang dalawang bags. Kasi lima nga yung ino, ino, <laughs> in-order ko mga loves. So, meron pa tayong dalawa. Yung isa dito, kapareho siya nung madalas kong ginagamit na, na, na bag, which is yung, ano ba sinabi ko sa inyo? Yung parang cream, ma-cream siya or something. White cream, parang ganon. So, meron tayong resibo. Ito. Tapos, ito yung isa. Mukhang siya malaki. Ano to? Ba't ang laki ng na-order ko? <laughs> Anong size nito? Medium din. Lahat ng na-order ko mga love, size medium. So, buksan natin to. Ito na siya mga loves. Na-excite ako dito. Actually, inisip ko, black ba yung kukuhanin ko or go for a different color? So, dito ako na-uwi. <gasps> Ang ganda! Grabe talaga mga loves. Parang gusto ko tuloy bilhin yung black din nito. <gasps> Ang ganda niya! Tingnan niyo. Super cute!
Ganito kasi yung isa kong mga loves eh, na gamit na gamit talaga ng lola nyo. Hala, ang ganda nito. Tignan nyo siya mga loves. Ang ganda niya. Na ano na naman ako. <laughs> Tanggalin natin to. So, pwede rin tong shoulder or sling bag. Ang ganda ng kulay. Grabe, tignan nyo. Super cute. Ang ganda mga loves. So, ito yung kanyang strap. Look. Ang ganda. So, pwede siyang shoulder bag or pag ganyan. So, ito mo siyang ganyan. Naka-shorts kasi ako mga loves eh. <laughs> Sobrang ikli. So, pag ganyan siya. Diba? Ang ganda! Ayan. Ang ganda niya talaga nito. Tapos, ang ganda rito mga loves, meron siyang pocket. Normally, pag ito yung ginagamit kong bag, yung isang kulay na ganito, dito ko nilalagay yung aking passport, ganyan. Para madali siyang kuhanin. Tapos, napaka-spacious ng kanyang loob. Marami ka talagang pwedeng ilagay. Ayan, meron din siya ditong zipper. May, kung, gusto, may, kung meron kang gustong ilagay na whatever. <laughs> Tapos, ayan, syempre meron, meron siyang kasamang dust bag. Tapos, ito yung sa loob. Pwede kang maglagay ng mga cards or kung ano man mga loves. Meron pang another pocket dito. So, yan! Sobrang ganda ng kulay niya. Siguro, ang ganda rin ng black nito mga loves. Parang gusto ko tuloy bilhin yung black din nito. <laughs> Ayan. So, last na mga loves. Last! Ano kaya to? Nakalimutan ko na yata ito mga loves. Pag nakita ko, maalala ko <laughs> kung ano yung in-order ko. So, black naman to, black. Oh my God! Ang ganda! Wala, ang ganda nito mga loves. <laughs> Parang lahat ng order ko, happy ako. Ang gaganda niya mga loves. Ito ay medium pero para siyang large size. Ang ganda. Tapos pakita ko sa inyo yung ano mga loves, yung kanyang harapan. So, pag ganyan siya. Pwede siyang shoulder bag and pwede rin siyang uh, sling bag. Hala, ang ganda nito. Woo! Excited talaga ako mga loves. Ang ganda niya. Tignan niyo, ito yung kanyang harap mga loves ha. So, tanggalin natin itong ito. So, ito yung kanyang harap. Tignan niyo. Super cute. Napakasimple niya lang. Ang ganda. Tapos, pwede mo rin siyang gamitin pa ganyan. Dito yung tatak. Tapos, merong malaking pocket dito. Ayan. Pero medium size to mga loves ha. So, pwede mo siyang gawing uh, ganyan. Lagay ko dito mga loves. Pwede mo siyang gawing ganyan. Ang ganda. And, meron siyang kasamang, ano mga loves. Meron siyang kasamang strap. Tanggalin natin to.
Ayan. Napaka-spacious sa loob. Ang dami mong pwedeng ilagay. Maganda to for travel. Tingnan nyo. Tingnan nyo mga loves. Sobrang ano. Oh. Ang luwang sa loob. Ang dami, marami kang pwedeng ilagay. Tapos ito yung kanyang, ano, yung kanyang isa pang strap mga loves na kung ayaw mo ng ganito, pwede mo siyang gawing, tama ba? Ang pinagsasabi ko dito. <laughs> Ayan, pag, ano, para naman saan to? Ah, okay. Kung ayaw mo ng, ayaw mo nitong strap na to, i-ano natin mga loves. Let's figure this out. <laughs> So, tatanggalin mo lang to. Pag ganyan. Mm, okay. So, kung ayaw mo nito, tanggalin mo yan. And then, ipapalit mo to mga loves. Palit mo tong, ayan. Ay, bongga! Pang ano na to, pang, pwede siyang pang formal kung ayaw mo ng ano, nung, ma, malu, ano yun? Yung strap na isa. Ito naman siya. Uy, ang bongga nito. Ang taray ah. Napakadali niya lang i-ano mga loves. Ganyan lang oh. Ayan oh. Tapos, suksok mo lang dito. And that's it. Meron ka ng shoulder bag. Oh, taray! Ang ganda! Ang bongga nito mga loves. Ang ganda niya! Ang ganda. Parang lahat ng nabili ko mga loves, ano, maganda talaga. <laughs> Nahirapan ako mag ano. So, kung i-rate natin, why i-rate? Ang galing ko rin to. May bulsa rin to sa likod. Ayan o. Ayan. Oh. So, ito na yung ating mga napamili from Charles and Keith. Ayan. Sobrang dami na naman na. May nadagdag na naman sa ano natin mga loves. Additional na, na bags. <laughs> Ito na ating mga bags from Charles and Keith. So, ayun lang mga loves. Maraming maraming salamat sa panonood nyo ng aking unboxing haul <laughs> sa ating mga bagong baby, sa ating mga bagong bags. Ayan, may magagamit na naman tayo pag nag, ano tayo, pag gumala tayo mga loves. So, yun lang. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga nanonood sa akin. I'll see you again sa ating susunod na vlog. Thank you everybody. Bye!